Dali nga pala, ti- naka- nakalimutan pala kitang kapkapan. Talikod ka.
Ay, hold up to. Taas kamay. <chuckles>
Sira ulo ka.
Sir.
Taas yung kamay mo. Taas kamay mo!
Sir, wag ka nang manlaban, sir.
Ay, sira ulo ka. Anong manlalaban?
Sir, wag kang manlalaban. Delikado ka dito.
Sira ulo ka.
Reloading.
Ay, taas mo kamay mo. Taas kamay!
Sir, wag ka nang manlalaban. Sumuko ka na.
Sira. Taas kamay.
Sir, sumuko ka na, sir. <coughs>
Taas kamay! Sira ulo ka, may baril ka pala. Taas kamay, taas kamay.
Up, negative.
Sir, sir! Sir, radio, radio check, sir.
Sir, ipaglalaban ko ang bayan natin laban sa...
Ay, sira ulo ka.
<chuckles> Aray ko.
Taas kamay, sabi ko.
Sir, ako ilalaban.
Taas kamay. Ay! Sira ulo ka. Taas kamay.
Sir, wala akong bala. Halika na, sir. Wala akong bala.
O, taas kamay, taas kamay. Hindi ako naniniwala sa'yo. Sira ulo ka. Yan. Talikod. Talikod ka, talikod. Talikod.
Ay ko. Sir. Sorry, sir.
Sira ulo ka. May baril ka pala dyan. Yan.
Alam mo naman, sir, na ako'y mabait talaga. Iaabot, iaabot ko nga sana sa'yo yung baril eh.
Searching. Palang niya ka. Tignan mo, may, may ano ka? May bala ka. Sasabihin mo sa akin, wala kang bala.
Ay, meron ba, sir?
Sira ulo ka. Check ko nga tong lisensya mo. Meron ka naman lisensya. Kaya lang, tinutok mo sa akin, pre. Negative na yon.
Sir, hindi ko tinutok. Inaabot ko nga sa'yo eh.
Ay! Kung ano talaga, eh, bibigay mo sa akin yan. Negative.
Sir, ibibigay ko nga sa'yo. Ayan, pumalag.
Negative, tinutok mo pa sa akin. Sabi mo, papatayin mo pa ako. Kinasa mo pa. Sira ulo ka, ha?
Sir, di kita papatayin, sir.
Negative.
Kit- Pinutok ko ba, sir?
Confiscating, uh, whip. Ah, anong pinutok? Eh, kinasa mo na eh. Yun na yun. Tinutok mo pa nga. Sabi mo, oh, huwag kang magpapakita.
Hindi ka naman mabiro, sir.
Negative. Anong mabiro?
Yun ay isa lamang biro.
Confiscating a uh, weapon, pistol, tsaka itong ano, bala. Yan. Sira ulo ka.
Masyado ka namang ano, sir, sensitive. Eh, may nagbibiro lang ako, pinapasaya lang kita.
Negative. Walang nagba- nagbibiro rito pare. Lalo na ikaw eh, talagang paulit-ulit na lang yung ginagawa mo.
Hindi, madag madagdagan na naman kaso ko. Dagdagan ko na nga. Ay, so- sorry, sir.
Sira ulo ka!
Joke lang. O, biro lang yun, sir. Biro lang. <chuckles> Di ka talaga mabiro, officer, ah.
Pati na I D mo.